Dito, release, magkano? 160 ang kilo. Ayan. Good morning nga pala sa ating mga kababayan, ating mga OFW dyan sa ibang bansa. Ayan, 160 ang kilo, release. Dito sa bisugo mo, 160, 260. 260 ang kilo ng kanyang bisugo. Dito, 260 din ang isang kilo. Dito, 160 ang kada isang kilo rin.
Shout out!
Shout out. Good morning. Yan, magkano lang? 130 tumpok?
30.
Oh, 130 kada isang tumpok.
Shout out sa mga fans ko dyan sa Bulacan.
Oh, ayan, shout out daw sa Bulacan.
50 na, boss, 50, 50.
100 lang ang kilo ng kanyang lapad.
Oh.
Meron din siya 50
Shout out, oh, Bruno. Wala na kari-karigos. Pinaguro.
Meron din tayo rito ng alumahan. 100 kada isang tumpok ng alumahan. 120 kada isang kilo. Magkano diyan, Mau?
50 lang yan, 50.
50 pesos kada isang tumpok ng kanyang ano. 50 pesos lang kada isang tumpok ng kanyang ano, lapad.
Boss, 50 lang, boss. Sariwa pa kilo.
50 pesos yung uging. Yan, uging.
Hindi na nga ako makatulog kakaisip.
Dito magkano? 50 pesos din. Lahat ng klase. 50 pesos lang din.
Sariwa pa, 50 lang.
Hello, good morning. Ayan, 50 pesos din ang kada isang tumpok. <laughs> Good morning. Ayan, 50 pesos din yung kada isang tumpok niyang lapad niya. Pwede pang pirito, pang sabaw.
50, madami na.
50 pesos kada isang tumpok ng kanyang lapad. Pwede yan pang pirito, pwede rin pang sabaw. Ito yung ano, buwan. Buwan-buwan. Dito, 50 pesos din kada isang tumpok. Magkano dyan, nanay? 50 pesos din kada isang tumpok.
Yan si ano, vlogger.
<laughs>
Ang pangalan vlogger.
50 pesos lang kada tumpok. Dito sa ano mo, parehas lang din. 50 pesos.
50, 50.
Puro tag 50 pesos.
50, 50.
Magkano dito, Jen? Tig 50 lang din. 50 pesos. Anong pangalan ng isda na to? Nanay, anong pangalan ng isda nito? Aswang?
Kinain niyo yan, kakainin niyo ganyan.
Ah?
Kinain niya, kakainin. Kinain niya, kakainin.
<laughs> Dito sa dilis mo, magkano?
Sariwang dilis, 50.
50 pesos din kada isang tumpok ng kanyang dilis. Pantorta. Ayan po. O, yan. 50 pesos din kada isang tumpok ng ano niya. Matang baka.
Daming isda, di nakapakila.
Kaibigan, magkano yung galunggong natin? Hindi, yung isang tumpok mo.
100.
100 lang kada isang tumpok na kanyang galunggong. Ayan, nakaplato. Yan, 100 po ang kada isang tumpok niyan. Ayan po.
Sa tasa.
Magkano ang kilo?
200.
200 kada isang kilo ng ating galunggong.
200.
Kalahati, 100.
100 lang ang kalahati.
Ayan po, oh. Galunggong natin. Ayan. Dito sa hasa mo, magkano?
200 lang ang kilo.
200 din ang kada isang kilo ng kanyang hasa. Ayan po, pwede po yan pampangat, pansabaw po. Pwede po kahit anong sabaw. Ayan, sarap.
Wala, 200.
Magkano yung tulingan mo?
Ayan po, ma'am, oh, nakako na.
150 kada isang kilo?
Naka-sale na, naka-sale.
Sale na yan, wala nang bawas.
Hanggang 45 lang.
Ayan, ayan ang tulingan niya. Sariwang-sariwa po yung kanyang tulingan. 150 pesos po yung kada isang kilo. Ayan po, dito lang po yan sa Malabon Fish Market. Dito po tayo sa lapad, 50 pesos po kada isang tumpok. Ayan po, oh.
Pwede na ba yan?
50 pesos kada isang tumpok. Marami na po yung isang tumpok.
May galunggong rin po tayo rito. Magkano galunggong? Yung tumpok niya, 100 po kada isang plato. Ayan po, oh. Ayan.
Parang plating.
Oh, 100 lang po ang kada isang plato niyang tumpok niya.
50, ang dami.
Tapos, ito po, mayroon po tayong 50 pesos kada isang plato. Ayan po. Mayroon po tayong per kilo dyan, pero wala po tayong matatanungan dahil wala po.
Ah, 140 lang kilo dyan, 140.
140? Ay, may 140 pala ang kilo ng galunggong. Yan. 50 pesos din ang kada ano, tumpok.
Ikaw lang.
Oh, 50 pesos. Magkano dito?
50 lang. 50.
<laughs> 50 pesos lang kada isang tumpok ng kanyang lapat. Ayan po. Yung galunggong, magkano galunggong mo ya? 100 kada isang plato?
Plato. 90 kilo dito. 90 kalate. 90 kalate. Marami. Vlog ko.
Dito, magkano?
90 kalate.
90 kalahati. So, ibig sabihin, 180 isang kilo.
Oh.
Oh, okay. Thank you. Ayan, 180 ang kada isang kilo ng kanyang galunggong.
Ayun, bangos naman.
May bangos din tayo, 150 kada isang piraso. Ayan po, mayroon din po tayong 160 kada isa.
So.
Mayroon din po tayong 100 kada isa. Ayan.
150 na lang.
Magkano sa ano nyo? Yellow pin tuna.
Bossing, 150 na lang yan. Sariwa, sariwa.
Yellow pin, 160 kada isang kilo yung yellow pin natin.
Ayan, bossing, 50. 50, 50.
Dito sa gulyasan,
Ilaw. 150. Ay, 150 na lang oh, asasa oh.
150 kada isang kilo ng kanyang gulyasan.
Ngayon lang mura yan.
Ayan po yung gulyasan.
Sa susunod na araw, mahal na.
Sariwa po yung gulyasan. Dito po, 100 po yung isang plato ng ano, asa.
150, 150.
Ayan po. Ah, 100. 100 pala yung isa kada isang plato, 100. 100 kada isang tumpok. Dito, 100, 150 kada isang kilo. Ayan, makapagsabaw na po tayo. Ang sariwang sariwa po. Pwede na po yan pang sabaw at pangpangat.
Ano sa'yo, kagawad?
Magkano dyan?
Ikaw, hindi na taga-Talalora.
50 din.
50, hulugan.
50 pesos.
Ikaw! Tulong barangan.
Dito magkano? 100. 100 ang kada isang plato rin ng kanyang galunggong.
Oh, 150 lang oh. Ikaw, kasariwa.
Yan po. Dito magkano? Parehas?
Ayan, 100 din po ang isang plato.
Sariwang sariwa oh.
Meron din po siyang tulingan, 130 po kada isang kilo. Magkano sa bangus mo? Dito magkano?
130.
Isang piraso? So 130 ang isang piraso ng kanyang bangus. Dagupan, meron din po tayong 50 pesos kada isang piraso.
So, may kumari yung isa.
Malalaki naman yan, boss.
50 pesos kada isang piraso. Magkano dito sa pusit? 160 kada isang kilo.
Kano kinuha niya?
Eh, meron din po tayong 170 kada isang kilo. Pusit kalawang, pangkalamares. Meron din tayong tulingan dito, ano, 130 po kada isang kilo ng kanyang tulingan. Ayan po. Tapos meron rin po tayong galunggong. Ayan. 100 kada isang tumpok po ng kanyang galunggong. Tumpukan na po yan. 100, ito 130 kada isang kilo.
Good morning, ka-vendor.
Ay, good morning, kabindors. Magkano na ngayon ang tilapia natin?
120 pa rin, ka-vendor.
Wow, 120 pa rin ng isang kilo ng Batangas tilapia.
120, boss. Pili na magaganda, oh.
Ayan po, sariwa po yung tilapia ang Batangas.
Tataba, oh. Bilugan, oh. Puro babae.
Oh, ayan.
Ilang piraso isang kilo niyan?
Pili ka, depende sa laki, bossing.
Wala nang bawas.
Good morning. 100 na tumpok. Magkano sa ano mo? 180 ang kilo niyan, yung ulo.
30.
Pampano mo bumaba, 320.
Yes.
Pampano white. Ayan po, yung pampano white, 320 na po ang isang kilo. Dito po yung sa ulo niya, pink salmon, 180 kada isang kilo po.
100 isa, 150 dalawa, te.
Meron din po siyang tahong. Ayan, 50 pesos kada isang kilo, small size.
Walang ano to.
Magkano torsilyo mo?
150, 180.
180 kada isang kilo ng kanyang torsilyo. May 150 rin po siya. Ayan po.
Dito sa ano mo, dalagang lapad. 200 kada isang kilo ng kanyang lapad. Dito, loro mo. 150 ang isang kilo.
Shout out po, 50 na lang.
Magkano sniper, pre? 200 kada isang kilo ng kanyang sniper. Ayan po, oh. Tapos meron po tayo dyan. Diyan, magkano dyan?
Yan, 200 din yan. Ito, Bakoko.
200. Bakoko. Magkano dyan?
240.
240 ang isang kilo ng kanyang bakoko.
So, 200, 200.
Ayan. Ayan, puro tag 200 ang kada isang kilo. Ano po, yung sagisi. Ito po yung pitilya niya, 200 din po ang isang kilo ng kanyang pitilya. Diyan sa bubuli mo, 160 lang ang isang kilo ng kanyang bubuli.
Yan, 160 lang po.
Ayan po, thank you.
Yan lang, guys.
Hi.
Yung bagong mo rito.
Yan, dito po, 130 lang po kada isang kilo ng bangus pandaing.
Bukod mo yung benta ng malaki, ha. Wala nang kalat-kalat.
Dito, 130 rin po ang kada isang tumpok ng kanyang bangus. Bangus pandaing.
Eh, sabi kailangan na yun. Kailangan na yun.